Anong klaseng sawsawan ka?
Ketchup para mapula-pula at matamis-tamis.
Single at naghahanap ng kasintahan. Ah! Ate! Uh. Ah! Sige, wow, sige lang. Sir, wait lang. Alo, nag- nag-gym ka? Nag-gym ka, Dan? Pakitaan mo nga kami ng push-ups ngayong gabi. Girls, ha, dapat pag nagpo-push up, sumisigaw ha. Tatlong beses lang. One, two, three, and bring it on. Wow! One, two, three, and okay. Okay. Yung sigaw mo, Catalina. Ay, layo mo yan. Ah, sige na. Dito ka din. Alright. You are from?
Ah, Kidapawan.
Kidapawan. Okay. My wife?
Mama ko po yun.
Tita! Tita, okay lang po bang hiramin namin ngayong gabi? Single man eh. Dugay na kayo ni nangita. Oh my gosh. Ah. Kung magiging barbecue ka ngayong gabi, anong ihaw-ihaw ka, Dandan? Anong ihaw ka? Isang, di ba kapag nagba-barbecue, nag-street foods tayo, maraming iba't ibang klase. Ano ka doon? Isa kang? <laughs> Tama na ng hotdog, di kagabi pa na to. Ayaw na ng hotdog, okay. Except sa hotdog, isa kang? Pork, pork barbecue. Ngayon, mas nagiging masarap ang pork barbecue kapag ito ay may sawsawan, Dandan. Anong saw klaseng sawsawan ito? Ikaw ay isang?
Suka.
Suka. Bakit ka suka?
Kay wa may ganahan para matindi ko.
Ah, wait lang ha. Ako siya pangutanon kay we, we have different taste man. Okay. Sir Dan, isasawsaw yung pork barbecue sa suka, pwede ba sa'yo?
Pwede.
Ah. <laughs> Teka.
Ah, anting-anting agad. Relax ka lang. Ikaw ang huli. Halika dito. Huli kita. Okay. Hindi na pwede ang suka. Anong barbecue sawsawan ka, darling? Ikaw ay isang? Here we go. Dapat palaban ha, kasi may premyo to. You should be? Ikaw turo ka ng turo. Kanina ka pa. Ikaw ay?
Toyo para maalat. Hindi maganda sa kalusugan.
Nako, Diane, pinapahirapan ka nila. Toyo na maalat, pwede ba sa'yo?
Pwede.
Pwede. Parang sumasarap. Parang sumasarap yung pwede niya. Pwede. Pwede.
Na, na mga pataka.
And itong pangatlo, Dan, very expert pagdating sa paggawa ng sawsawan. Kung magiging sawsawan ka, number three, anong, anong asin lang? Ano siya, balot? <laughs> Anong klaseng sawsawan ka?
Ketchup para mapula-pula at matamis-tamis.
<laughs> Dan! Sasawsaw ba sa ketchup na matamis-tamis? Kayong dalawa nagdidesisyon kayo. Kung gusto niyo. Gusto mo ba? Pwede ba?
Mahilig ako sa ketchup.
Ladies and gentlemen, kung meron tayong iiwang dalawa, first is suka, pangalawa, toyong maasim, pangatlo, ketchup, ano ang tatanggalin muna natin? Dalawa na lang maiiwan. Tatanggalin mo ang? Ah, kayo na lang magdesisyon. Tatanggalin si? Tatanggalin si? Okay, tatanggalin daw si, ano, pastor? Oh, sige. Tatanggalin si Suka. Okay, Suka. Thank you, Suka. Ladies and gentlemen, sir, mas maganda kapag habang kumakain ka ng barbecue at nagsasawsaw, minamasahe ka sa likod. Dahil dyan, imamasahe ka muna. Yeah. Sige. Ooh. Sir, pindot pa lang yan ah. Okay. Finalist number two. Bring it on. One. One.
Uy! Okay, wait lang. Magkakilala kayo? Bakit gumaganon ka? Ikaw ah? Akala ko close sila. Hindi sila close? Parang, parang may something. Sila ba yung partner kanina? Hindi. Ngayon, ulitin mo yung ano, ulitin mo. Parang yung, yung touch niya kasi, parang okay na eh. Tingnan mo. Here we go. Basta. Ooh! Ah! Madukol na ba? Madukol eh. Alright. Female one, palakpak. Female two. Mga konsentidor. Mami, kung magdedesisyon ka para sa inyong anak. One or two?
Go, ma'am.
May paspas na, ha? May paspas na.
Kasi nakita ko siya sa kuan nag-retouch.
Oh! Nakitaan ka daw niya nag-retouch o niya, ang i-retouch nimo karong gabi si Dandan na. <laughs> Dan! Dan! San ka sasawsaw finally? Sa toyo o sa ketchup? Sa? Lakasan mo sa? Ketchup. Thank you so much. Tayo ka, Dan. Dito ka, Dan. Yeah! Ano ba ang ina? Bagay sila. Ladies and gentlemen, at this time, pwede mo nang sawsawan. Char! Char! Char lang! Sorry, Pastor. Gagayahin ang gagawin ng couple, Jerry and Tina. Yeah, gagayahin nila kayong dalawa. Okay, wait lang! Joanne, nasan ka? Kausapin nga kita. Wala na? Wala na si Joanne. Wala nang karapatan si Joanne dito. One, two, three. Slide lang muna, Jerry, ha? Yung parang ano lang, yung lambingan sa swimming pool sa Jetsan. Lambing-lambing lang. <laughs> Huwag muna yan, huwag muna. One, two, three, and here we go. Here we go. Ay, sayaw! Thank you so much. Okay. Ladies and gentlemen, dito ka pa. Sir, kung ikaw, nag-gym, nagmo-modeling.
Wait lang, wait lang. Parang mali yung forward mo. Dapat yung forward mo papunta sa kanya. Dapat gano'n na. Dapat akitin ha yung tingin sa mata tapos balik din. One, two, three, and rampa! Ah. Hindi siya makakoncentrate. Isang sayaw for Dan and Atalina. Thank you so much. Next one. Jerry, lakas ka ng Lucina. Pangalawa. Hahalikan ni Jerry ang kamay ni Tina. Anong sabi ng mama? Go na! Oh. Wala kung may best supporter ka tonight, it's your mom. Ah, ah? Wala ka ng problema. Sa kanya na ang lechon. Kamay lang ha. One, two, three. Atalina. You're so beautiful, Atalina. I really like you. You talaga bagay kayo. One, two, three, and here we go. Lapit. Kamay. Paakyat sila. Oy! Jay, buhay na buhay, Jay. Kanina malungkot ka. And the last one. Sabi ng mga ninang sa likod. Last one, it's up to Jerry and Tina. Hindi na ako makikialam. This is the extreme level. Jerry. Ay! Ay! Beso na! Yeah. Nakita natin kung gaano kagaling si Atalina sa pagrampa. Makikita ko kung gaano kalakas. Dandan! Ano yan? Okay. You have to carry her. Yumakap ka, turn around, then beso lang. Okay, one, two, three. Anong gusto mong sabihin sa anak mo? Go na! Kaya mo yan! Ay, nag-uusap close? Don't touch. Bago ang lahat, bago mo siya kargahin, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Huwag kang mag-alala, iingatan.